Magandang araw po mga kalandas. Ako po si Eric Rivas at magdadalawang linggo na rin po tayo sa panahon ng Kwaresma at sana po ay matiwasay ang inyong kalagayan. Kuha tayo ng inspirasyon sa mabuting balita ngayong araw. Nahango po sa Aklat ni San Mateo, chapter 1, verses 16, 18 to 21 at 24. Si Jacob ang ama ni Jose na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi niya sa kanya, “Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo, isa pong nilalang ang ating natunghayan na napakahalaga ng ginampanang papel sa buhay ni Jesus bago nagsimula ang kanyang ministro. Ang atin pong tinutukoy ay si San Jose, ang asawa ni Maria at tumayong ama ni Jesus nung siya'y sinilang. Balikan at isipin po natin, engaged na po sila ni Maria, kung kaya't napakalaki pong eskandalo ang pagbubuntis ng kanyang kasintahan. Pwede niyang ituring ito na isang kataksilan at maaari niyang dulutan ng kahihiyan si Maria. Ngunit hindi niya ginawa iyon. Sabi sa Ebanghelyo, si Jose ay isang tuwid na tao. Isa siyang mabuti o mabait na tao. At okay na sa kanya na hiwalayan si Maria ng tahimik. Para wala ng gulo. Ganun niya kamahal si Maria, kahit nadurog ang kanyang puso sa pangyayari.
Dahil siya ay mabuting tao, nung kinausap siya sa panaginip ng isang anghel na may tagubilin mula sa Diyos na huwag niyang ituloy ang kanyang binabalak at pinakasalan pa rin niya si Maria. Kahit hindi niya naintindihan ang mga pangyayaring mistulang magulo at nakakalito, nanaig ang kanyang pagtitiwala sa Diyos at kanyang sinunod ang nais na mangyari ng Panginoon. Dahil dito, si Jesus ay lumaking may ama na nagmamahal sa kanya. Isang magulang na nagturo at gumabay sa kanyang pag-aaral tungkol sa Diyos at kanilang pananalig. Isang tatay na nagbahagi sa kanya ng mga kakayahan maging isang karpintero at iba pang kahusayan na napakahalaga ang naging silbi sa kanyang ministro nung handa na siya. Low profile lang si Jose sa Biblia. Wala nang nabanggit tungkol sa kanya nang malaki na si Jesus. Pero dahil sa pagtugon niya sa hiling ng Diyos, na tumayong ama ni Jesus, naturuan ang bata at proteksyonan ang kanyang mag-ina, na isakatuparan ng Diyos ang mahalaga niyang plano. Kahit na gaano kahirap tanggapin ni Jose, siya ay nanalig at nagtiwala. Ikaw kapatid, meron bang ganap sa buhay mo na hindi mo na maintindihan? May tagubilin ba ang Diyos sa iyo na pawang ang hirap unawain o tanggapin? Baka tulad ni San Jose, may mahalagang pakay sa iyo ang Diyos. Try mo kayang manalig at sumunod. Sa tingin ko, magugustuhan ni Jesus yun para sa iyo at para sa plano niya para sa iyo. Kung inyo pong nagustuhan ang maiksing pagmumuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa inyong kakilala, mag-anak o kasama sa hanap buhay. Ako po muli si Eric Rivas. Maraming salamat po. God bless.